Nanay Lorna, mas maganda pa ako sa'yo. I love you. Wow. Para kang Miss Universe. Wow.
Ayan, may dumating po na package dito.
Ano yan? Bakit may package?
Wow.
Galing po siya kay Ma'am. Kanino galing?
Ma'am Elizabeth Makuha.
Ma'am Elizabeth.
Nakita ba ninyo si Ma'am Elizabeth?
Elizabeth. Ma'am Elizabeth makuha.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Good evening po.
Elizabeth.
At narito po ngayon, may bisita po kami dito. Bakit bisita ba rito? Bakit napunta rito yan?
Naglalakad lang po yan.
Ha?
Hindi ko po alam sa kanya. Ba't ka nakapunta dito?
Kasi hinanap ko yung ulo.
Ha?
Ubus na yun!
Ang ulo ng isda?
<laughs> Ulo ng mangga.
Ah, hinahanap pala daw niyo yung pinakapuno ng mangga. May dala po kasing mangga, galing pong Batangas, hinanap niya yung puno.
<laughs> Puno. Hindi puno ito eh.
Ay, ano ba po? Ano ba?
Yung ano, yung bunga niya.
Bunga?
Ay, yung bunga ng mangga.
Yung
At saka meron pa ito.
Hinahanap niya. Oo, ngayon, may nagpadala po sa amin ng package. Maraming salamat po kay Ma'am Elizabeth.
Ma'am Elizabeth makuha, thank you po sa package.
Makuha ba?
Ayan, at ayan po, may dumating pong package. Bubuksan po ng Cuatro Marias.
Makuha. Hindi, Tres Marias na lang.
Ha? Ilan ba?
Tres na.
Quatro tayo eh.
Eh, laki ako eh. Hindi ako
Three
Ay, anong tawag dyan?
Marias eh.
Marias and one Marios.
One Marios.
Marios. Tres Marias and one Marios.
Marios.
Oh, may Marios pala.
<laughs> Marios?
Marios. Mario.
Mario,
Ay, oo nga pala.
Mario.
isa lang eh.
Mario lang.
Pangalan ng tao yan eh.
Ay, Mario lang.
Mario lang, isa ka lang eh.
Marios.
Pangalan ng tao ito yan eh.
Three Marias, one Mario.
Oo nga, ay Marios ka naman ah.
One Mario.
Mario daw!
Ang dami naman reklamo po nito si Jipoy.
One Marias, one Mario.
Oh yan, oh, bubuksan po natin itong may padala pong package.
Buksin na. Kala ko nung nauna.
Ang laman ng kahon ay, ang laman ng package ay,
Ano na?
Kahon.
Si Nineta.
ang kahon. Sino, sino?
Hindi nakabalot dito.
Nineta.
<laughs>
Ninita! <laughs>
Oh, yan, sige, buksan ninyo.
Nakaganyan.
Hello po, good evening po sa lahat. Shout out po kay Ma'am Elizabeth.
Di ba,
Ma'am
Elizabeth.
Elizabeth?
Elizabeth Makuha. Thank you po sa package na pinadala niyo po. At shout out po kay Tita JB, sponsor ko po. Hello po sa inyo. Kay Grandpa, hello po. Shout out po sa iyo. Good evening. At kay Mr. G, shout out po kay Tita Pilibi, Tita Pibilab, <laughs> Kay Daddy Paul, shout out sa mga PB Team, lahat sa Davao. Thank you, God bless sa inyo lahat. Bye-bye.
Si Ma'am Elizabeth, nagano sa akin yung napupunta daw sa airport nung dadating kayo. Sabi ko, hindi kami makakapunta.
Opo.
Napunta ba doon?
Opo.
Wow, nagkita kayo?
Opo. Di ba po, Ma'am
Wow, buti pa naman kayo. Nakita na ninyo si Ma'am Elizabeth. Gusto rin po namin makita si Ma'am Elizabeth.
Elizabeth?
May pinadala nga sa inyo na ano, buksan natin. Hindi ko pa alam kung ano talaga yung laman niyan.
Hello po, shout out po kay Doc Lexi and kay Ma'am Edna po and saka kay Ma'am Bioli po, shout out po sa inyo. And <laughs> Daddy Paul, hello, shout out sa inyo.
And,
Ingat po kayo dyan, Kuya Peter Paul. Ay, eh, Mama, <laughs> shout out sa'yo, Mama.
Nani, nani.
Malapit na ulit tayo magkita.
wow, bakit malapit? Uwi ka na ulit sa Davao?
Yun. Hindi po. Sila po pupunta dito.
Ano? Pupuntahin mo?
Hindi ko alam.
Bakit?
<laughs> Sino si? Mama mo? Okay, welcome sila dito.
Oh, welcome daw
Welcome sila dito.
Parang ayaw mo naman eh.
sila dito.
Eh, sino nagsabi ngayon ko?
<laughs>
Welcome nga dito yung mami mo.
Ikaw, gusto mo?
Hindi.
Ay,
<laughs>
Parang ayaw din niya.
Yeah, sino?
Hindi, Russell.
Ayaw mo, Russell?
Gusto ko nga ma-meet mama mo eh.
Ako rin
Ikaw,
Oo, hindi pa rin namin
eh.
Nia.
nami-meet yun eh. Ikaw niya, gusto mo?
Parang nagdadalawang isip.
Hindi!
<laughs>
Baka si Itay.
Hello po.
<laughs>
Oh, hindi ah, gusto namin makarating dito yun.
Shout out kay Nanay Annie.
Yaya.
At least magpangipangita kami.
Hello po, Yaya. Yaya.
Hindi
Yoyo.
Mama ni Miley.
man kami nakarating ng Davao, at least makapunta yung magulang ni Mylene. Welcome siya dito sa amin.
Pati papa niya.
Ayun si nanay.
Thank you po sa lahat.
Thank you.
And kay Tita PB Love.
Ayan, busy po si nanay doon sa labas.
Shout out po sa inyo and sa sponsor po ni Angelo. Thank you po. And Daddy po, thank you po sa inyong lahat.
Ayun po si nanay busy.
<laughs>
Shout out kay Nanay Annie.
Nanay Ini talaga. Shout out po pala kay Nanay Eni.
Shout out Nanay
Shout
Mama
Eni.
out!
Eni, shout out po.
Hindi mo rin nakita yun.
Dubai. Shout out po kay Ma'am Lynn.
Nakalimutan ko. Hindi ko namin.
Yan po sa Dubai. O sige, buksan na ninyo.
Buksan na natin.
Ayan.
Wala ka ng gunting.
Bay, gunting.
Guntingin. Pa kayo ng gunting.
Gagawin na yung gusto ko.
Package.
Ang laman ng kahon ay naalala.
Hi, Nineta.
Ayan, shout out pala. Shout out niyo si Ninita.
Shout out, Net!
Shout out!
Sana andito ka pa rin.
Ano?
Oh, baka magupit ang ano ha. Dandahan.
Shout out kay Peking Bombay.
Kala ko to, kinain ko sa ano, sa motor.
<laughs> Nalimutan na Peking Bombay. PB Team.
Kala ko order
At saka si
Ayan, napunta po kasi dito si
Oo.
ano?
Jipoy. Pumasyal lang po siya dito sa amin.
Kaya na po yan.
Ayan, at siguro naiinip doon sa kabila kaya napunta dito.
Bayad na po.
Ba't ka ba napunta dito, Jipoy?
Bayad na po ba yan?
Ano, wala akong kausap sa bahay?
Wala po daw siyang kausap sa bahay kaya sumaglit siya dito.
Welcome ka lagi dito sa bahay namin.
Oh, welcome ka naman daw pala dito.
Shout out kay Kuya Peter.
Nakita ko na ang liwanag.
Wow. Oh.
Ako na lang. Ako na lang.
Ganda, baka masira ah.
Si ano nagdala sa akin dito?
Ito na ang liwanag.
Sino?
Si Kuya Peter.
Ah, Peter Paul. Oh.
Mahiwaga.
Peter Paul, nasa Davao yun eh.
Yung sa Davao.
Pupunta rin ata sila dito.
Pipiliin ka araw-araw.
Yung Peter Paul.
Si Madam Yola, Ma'am C.
Wow.
<laughs>
Wow.
Naka-plastic naman po pala to.
Oh, sige, tingnan, tingnan.
May mga pangalan po ito.
Wow, anong pangalan?
Ano to?
Ay, basahin mo nga.
Birthday, Maylin.
Wow.
Happy birthday, Mylene! Mylene, happy birthday advance. Happy birthday.
Wow. Thank you!
Wow.
Happy birthday.
Thank you, Ma'am Elizabeth.
Ito. Baka ito pa. Baka may happy birthday pa.
Hala, dalawa pa.
Wow.
Russell!
Thank you po,
Oh,
Wow.
Ma'am
Thank you.
Russell.
Elizabeth. Thank you po.
Ito, baka ito pa, ito pa. Nia!
Wow!
Wow.
Si Nia.
Okay.
Thank you po.
Ito si Jeff. Thank you po.
Jeff!
<laughs>
Jeff! Kay Kuya Jeff ito sa'yo!
Aba, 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 aba.
Ay!
Ano yan?
Jeffrey.
Ano? Ah!
Ay! Wow!
Yeah!
First time may package na ako. Thank you! <laughs>
Mayroon pala kay Jipoy.
Ano itong laman nito?
Oo, swerte naman.
Hindi ko nakita yung pangalan
Ito
Aba,
ni Kuya
inayo, may package na po ako.
ano ba yan?
Wow!
Wow, ako wala ako.
Yung ano noon, toothbrush lang sa akin. <laughs> Ngayon, meron na.
Baka naman nagkamali, baka sa akin yan. Tingin nga.
Hindi yan. Jeff, J-A-F-F. Jeff.
Jeff, naliwanag lang siya lang.
Hindi ba Jeffoy?
Hindi yan.
Akala ko J-Boy.
Jeff ito eh. Yes.
Ah, wow.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po!
Thank you, Ma'am Elizabeth.
Ay, yung isa, ano yan?
Sa akin po.
Open mo tatay, paano pa open mo?
Wow, wala ako.
Baka ito.
O, wala man ako, Ma'am Elizabeth. Bakit ako wala?
<laughs> Thank you.
Hindi ka nakasali, oh.
Oh, daya naman. Wala, hindi pala ako kasali. Salamat kay Ma'am Elizabeth.
Ano po yan, tatay? Ah!
Baka next.
Akin to.
Ah, ano nang ano? Alam ko na yan.
Maylin ba pangalan mo?
Ha? Ano?
Nakalagay, happy birthday, Maylin.
Wow!
Nasaan? Happy birthday, tatay.
Birthday, Maylin.
Uy, sa akin.
Tingnan, pati tingnan, pati natin.
Ha, basahin mo nga.
Happy birthday, tatay. Itay, ikaw itay.
Uy, oh, akin yan. <laughs>
Ay.
Kabayan!
Ano niya?
Ang swerte naman ninyo.
Buksan na natin.
Buksan natin.
Wow, si Jipoy ah.
Ah, siguro
Thank you po.
Ah.
Hala ko, wala si Jipoy. Hindi meron kasali pala.
Ito lang Elizabeth.
Eh, baka next itay, baka sa'yo naman.
Ano na po. Ano po? Hindi,
Thank you po.
Oh.
Wow!
kaya sabi
Thank you
Mayroon daw.
ko yung kanya.
po.
Excited si Jeff, oh.
Oo nga.
Yung sabi niya
Ang bilis naman.
Ah, buksan mo, Jeff.
pasalubong
Ano yan?
Oh, excited si Jipoy.
Buksan natin ba?
Tuwang-tuwa.
Wow!
Tuwang-tuwa.
May jacket pa!
<laughs> Power.
Jacket. Baka duster.
Oh, yan. Thank you po.
Power!
Tower!
Yan.
Oh.
Thank you po sa tower.
Ang ganda parang yan ah.
Ayan.
Wow. Oh.
Tuwang-tuwa po si Jeff. Ay, salamat po kay Ma'am.
Iyan mo, Jipoy. Dali, ano mo, Jipoy. Iyan mo.
Si Madam pala
Para
Flag yan.
yan, si Ma'am Elizabeth.
makita.
Oh, thank you kay Ma'am Elizabeth.
Oo. Oy.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Oh, wow.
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 Laki ng tawil mo, parang kumot ah.
Parang
Pares tayo, kuya.
Ang ganda naman ah.
Meron din ako, kuya.
wow, sino mas maganda sa atin?
Wow.
<laughs>
Yan. Di ba Oy!
Mas maganda pa rin sa akin.
Tingnan mo, may kulay-kulay pa.
Oh.
Parang ano, parang
Mas maganda. May
Oh, punta
flag ng
kulay-kulay din naman
oh.
Bait naman ni Ma'am Elizabeth.
isa.
Shout out po,
Ganda ng kumot
Kuya,
ma'am.
ko!
unan!
Tuwan-tuwa naman sila.
Ganda ng
Unan
Ikaw,
kumot ko.
po.
Nia.
Oo.
Kumot.
Wow.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Unan, pang-unan natin.
Wow!
Wow, ang ganda ng
Siya?
flag ng Australia.
suot ni Mylene.
Po.
Anay,
Ganun ba?
Uy,
Kaya.
Nakita po namin siya nung nasa airport.
flag ng Australia.
Napunta daw sa airport eh.
wow!
Nagpangita kasi sinabi nga ano na ano, pupunta nga daw si
Thank you, Ma'am
Thank you sa
Elizabeth eh.
Elizabeth.
flag Australia. Parang flag sa ano,
Saan
Paano kaya
Australia.
yan?
Wow, may ano ako!
nakita?
Ala, nanay!
Australia?
Ano po ng ano?
Wow.
Oo, oo.
Kurtina.
Check niya.
May tawil ako!
Wow!
Wow.
Meron akong may short ako.
Ah! Ito! Woo!
Wala si Ninita dyan?
Nanay, yung akala
Oh, kasi wala nga si Ninita na eh.
Wala nga si Ninita.
yung mataba po ako.
Dito ka pa, Ninita. Mayroon ka ng package
Akala ko rin
Oh, may shirt pa si Jipoy, oh.
ngayon.
Okay lang. Hindi mo sa mama mo.
Wow.
Elizabeth, may mga punda na po kami.
Thank you po! Wow, may punda!
Wow.
Ito.
Wow! May punda akong ano!
Wow, may towel.
Iyan, tawil!
May dress pa si Russell, ah.
Ano yan yan?
Punda ng unan!
Oh,
Diyan.
Thank you po.
punda pa. Okay, thank you.
Oh.
May punda ng unan ako.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Wow!
Pamalit mo, Jeff.
Ito, may pamalit na po kami.
Pamalit ninyo.
Wow, tuwan-tuwa
Wow!
May kumot.
po si Jeff. Salamat po.
Inside out!
Maraming salamat po.
First time may package na ako.
<laughs> O, tingnan mo. Kaya pala napalit
Ah.
Kasi ano, nung may package na isang ano,
ko. Oh.
Oh, binuksan.
doon, yung doon tayo.
Ito, pang ano
Oh.
Toothbrush lang sa akin yung wala mang mga pangalan sa akin na yun.
namin.
<laughs>
<laughs> Ngayon, meron ng pangalan. Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Ano to, kumot?
Wow.
I wish yung ano, yung ituloy mo lang yung pagpakabait mo sa amin.
Pampalit namin.
I pray po nga nandyan ka po sa mabuting katawan at mabuting kalusugan po. At saka yung family mo maging pong secured dahil lang sa pag-pray namin.
Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth. Tutuwa po yung
Doctor.
May pamalit at
apat.
Wow! Thank you!
Nagkaroon.
May kumot!
Naku, may jacket.
May kumot tayo?
meron.
Meron! Maganda yung akin.
Tingnan na, saan?
Ayan, pag naka-aircon ka.
Oo, tama-tama pala yan.
Mas attract ito!
Akin may spaceship!
Masasara ka.
May spaceship, may bulaklak! May kahon!
Kuya, oh, kuya. Kuya, tingnan.
Walang spaceship!
May mga star ako!
Kuya.
Oh, may bulak, may color-color!
Kuya, tingnan mo sa akin, kuya.
Eh, tingnan mo! Pangit yan!
Ay, Among Us!
<laughs>
Ay, si Russell, oh.
Among Us!
Ano yung sa'yo, Russell?
Hindi na, Jeff.
Tuwan-tuwa po rin si Russell yung sa kabilang side, oh.
May ano po pang ano nga po, nanay?
Wow.
Magpatawa ka doon.
O, dali, magpatawa ka. Sige nga, sige nga.
Tingnan mo! Yeah,
Oh, ay,
Ha?
ano ba dapat? Ipakita
may gown.
Tumayo ka, tumayo ka.
natin. Sige, pakita mo sa'yo.
Jeff.
Sige, tingnan natin sino mas
Ah.
Jeff, sabi mo, oy, may gown ako.
maganda. Tingnan mo, parang ano.
Sabi mo parang gown. Hindi na.
Oh, yan, oh.
Parang gown.
Akin may spaceship!
O, sige nga.
Wow.
Tingnan mo.
Ha?
Attract ito eh. Tingnan mo.
May Jupiter ako!
Parang may view. Wow!
Akin may Jupiter at may spaceship ako!
Tingnan mo.
Nasa galaxy ako!
Attract. Parang may bundok. May vulkan eh.
<laughs>
Parang dun sa Tagaytay. Ito.
Ay, oo.
Oh, <laughs> may lava.
Ano yan?
<laughs>
Volcano!
Volcano!
<laughs> Talo kayo.
Ano volcano?
Talo kayo ni Jeff.
Volcano yan!
<laughs>
Diba? Saan sa'yo? Tingnan mo.
Ano sa'yo, Mike?
May
Oh.
Sige nga, Mike.
tingnan mo, tagagawas dyan!
Oh. Ay, maganda.
Ibang planeta yan! Ibang planeta yan! Wala dito!
Pera sa alya bukas.
Oh.
Ano sa'yo, Ra?
Baka lumipad ka na bukas.
Taga-space talaga
Sa'yo, Russell.
Tingnan mo,
Ano sa'yo, Russell?
ikaw.
Russell,
Ayun po si Russell. Busy, busy rin, oh.
parang tuwa sila.
<laughs>
Volcano.
Jeff, patingin na sa'yo.
Pantulog po.
Wow, Jeff, ganda.
Oh. Wow.
Oh, kumbaga ako yung ano,
Thank you po, Ma'am
Wow, ang ganda, oh.
ang ganda.
Elizabeth.
Tama-tama yan, Jeff.
Baka hindi ka nalamigin yan.
Ako, may spaceship.
Hindi na ako malamig kasi ito, mainit na ito.
Wow, may
Yung
Wow.
pang-tawag dito.
spaceship, taga ibang bansa yan.
Ay, sa ibang bansa.
Meron din pala ako.
Tingnan natin!
Oh, sige nga.
Tingnan
<laughs> Tingin nga, Russell,
Amin yan!
ay, sunshine!
oh.
Hindi.
Maganda attract ate.
Tingnan natin.
Ay, laki mo ang pera!
Sir,
Surprise! Surprise!
Sunshine and
sunshine is gone. Wow!
Patingin nga, Jeff, na sa'yo. Nature, ang ganda naman, bundok.
Tingnan mo.
Ganda, oh.
Ayusin natin, plaster natin.
Oh. Oh.
Nature ng Tagaytay. <laughs>
Wow.
Sa'yo, nature ng ibang bansa yan. Kasi isip.
Brad, pampalit natin.
Spaceship!
Tingnan mo. Tingnan mo.
Maganda yung akin, terno.
Baka naglahok na kayo. Baka yung sa'yo mapapunta doon kay Maylene.
Terno. Terno
Eh, hindi ko ito ibigay sa Maylin. Yung sa'yo, ibang bansa.
Ay, bigay sa Maylin.
<laughs> Ibang planeta yung sa'yo.
Bigay sa Maylin.
Parang doon, hindi, parang doon sa Mars.
Maganda naman yun. At least maganda yung kumot ko.
Wow. Enjoy naman si Jeff ang pagbukas.
Pero sino mas maganda?
Oh, at least,
Ako.
Oy, view ng Tagaytay ito. <laughs>
Ano sa'yo?
Hindi malamig yun ang Tagaytay
At saka, hindi ka pa ano, hindi pa ito, hindi naman malamig, hindi naman
Wala kang kumot? Ay!
Pampaano lang ng
mainit.
oh yan, at least maganda yan.
bed.
Para pagtulog mo, naka-aircon ka, di ba?
Pangsapin.
Opo.
O pag taglamig, yan ang ano, maganda yan. Hindi ka nalalamigin yan.
May pamalit ka na, may pamalit.
Thank you po!
May pamalit ka na sa mga ano mo doon, bedsheet.
Nilalaban mo ba yung iyong ano?
Opo.
Oh, palit ka.
Yung isang araw, linaban ko yung mga Di ba?
Wow.
Wow.
Oh, mayroon pa. Baka malahok yun sa'yo niya.
Meron pa ba ito? Ano ito? Wow!
Duster.
Duster! <laughs> Ay, Maylin!
May gown.
May gown na ako! Thank you! Wala sa'yo! Kasi taga ibang bansa ka dito. Wala akong prinsesa!
Oh.
Tingnan mo, isisip yan!
Wala ako ah.
Ayan, <laughs> lagot ka. Aba, mayroon pala si Maylin, oh.
Wah!
Ah.
Pang matanda yan!
Hindi ah, suotin mo. Oh, si
Maganda kaya to.
Oo nga.
Kapag pumasok ka sa school, yan, isuot mo.
Jeff may gown.
Oh, yung pa si Russell, oh,
Maganda kaya to. Bagay naman to sa...
Nga, tingnan mo kay
meron din, oh.
Ay!
Russell.
Maganda yung akin.
Ano, Jeff?
Tingnan mo.
Oh, hoy, alis kayo dyan.
Ah.
Marang pa daw siya, oh.
Oh, tabi-tabi niya.
Oh, tabi na yan.
Ayan ka niya, sa'yo, dali.
Niya, oh.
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 Parang kapag doon tayo sa dyan yan.
Oh.
Mm.
<laughs> Sabihin mo, Nanay Lorna.
Diba? Umi, ano buntis ka? <laughs>
Hindi, ganda.
Oh, ganda nga kay Russell, oh.
Jeff, mas maganda ko
Bag.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
sa'yo, Nanay Lorna.
Dali mo.
Pero Nanay Lorna.
Nanay Lorna, mas maganda pa ako sa'yo. I love you. Wow.
Yes, yes, yes!
Para kang Miss Universe.
Wow, bagay pala kay Mylene, oh.
Oh, ba't mo ko tinatawanan?
Okay, tingnan mo ito mga sino mas maganda sa amin.
Oh.
Wow. Curious lang.
Laki ng biyak.
Ah.
Oh, baka ito pa.
Ayan.
Parang may ito pa.
Meron pa?
Meron pa.
Ito, ang dami naman.
Dami naman pala na sa'yo.
Oh, may pamalit ka na, bedsheet.
Oh, may pangmalit. Oo, pangmalit.
Unan yan.
Bedsheet ata yun eh.
Ay, bedset.
Yan.
Oo.
Mga bedsheet.
Tiga, tiga.
Oh, isukat mo ulit, bedsheet.
Sa'yo niya, anong suotin mo?
Wow! Dalawa na yung duster ko.
Ayun po kina Mylene, oh.
Plastic. Kala ko kanina shirt.
Dami daw kanyang duster.
Mahaba.
Wow!
Wow, bagay.
Pero single yan eh, tama yan.
Grabe, ang ganda pala ito.
Oh, yan, dami. Labhan mo. Para pamalit mo.
Sa'yo niya, ano sa'yo?
Dapat.
Yun, damit.
Nasaan?
Ayan.
Mylene!
Jeff, iayos mo, di ba may mga cabinet ka doon?
Suotin mo rin.
Iayos mo, ha?
Try mo muna suotin, dali.
Labhan mo muna.
Dali niya, para makita din eh.
Para yung ano, amoy ano kasi ang pang ano no, single.
Ay, may pangpalit yan po.
Opo, laban ito mga buhok.
Para yung amoy galing ng pakulo.
You lost! I am victory! <laughs> Wow! Inay!
Yun na tayo damit lang ni Nia eh.
Damit.
Ah, yan.
Si Ninita, ba't wala? Ba, ito na lang kay Ninita yung duster.
Wala na kasi siya.
<laughs>
Akin po yan.
Oh, yan oh. Oh.
Ano?
Oh, yan. Oh, kaya mo yan.
Sos, yan! Wala yun.
<laughs>
Specific yan. Ibang bansa yan.
<laughs>
Ito, sa akin, taga-Tagaytay. Tapos, masarap ang view. May volcan.
Meron ako.
Meron ka pala kuya.
Dami na ulit damit.
Yan. Di, ano?
Jeff, dami mong pamalit.
Matalino.
Galing. Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Oh.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Elizabeth, and God bless you. And
Oh, 1, 2,
<laughs>
Ano to?
3.
Shirt?
malambot. Tingnan mo.
Ganda niyan.
<laughs> Malambot talaga.
<laughs> Bagay pala kay Mylene yan.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Ayan, maraming salamat po, Ma'am Elizabeth. Bye-bye po.
Bye-bye!
Thank you po. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa mga scholar ng PBteam.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye po.
Bye-bye!
Bye!
Kala ko wala si Jipoy.
Sa akin,
Kasali pala.
Maglilinis ng kwarto.
parang na yung nakita ko kanina, parang naisip ko, mga Marias lang ito, wala ito sa akin. Kasi bago lang ako dito. Ngayon not expected na meron pala sa akin, meron pala akong package.
Okay.
Wow.
Kaya pag-igihin ninyo yung pag-aaral ninyo.